Huang? Sir. Good morning, sir. Sir, bakit parang nakakita kayo ng multo? Disappointed ka ba, sir, at kaharap mo pa ako ngayon? Excuse me, sir. May gagawin pa ako sa labas. Ito, oh, ayan walang

Sis, Itong kutsera nyo. Eh, pati mo sinabi ka agad sa akin? Buti na lang, butis ako. Eh, kung nagkataw, hindi ako butis. Ito tumakbo, hindi sa ulo, tama mo. Tara! Mga pulis! Mga pulis! Mga anak na ako! Mga pulis! Siya nga pala, pare. Asar na asar na ako sa trabaho ko sa CID. Wala na akong ginawa kundi magmakinilian na report. Eh kung alam ko lang na gano'ng magiging trabaho ko, di sana. Hindi na criminology kinuha ko. Sekretaryal na lang sana, pare. Oh, ayaw mo nun malayo ka sa disgrasya? Eh? Pare, hilig ko rin ang pagpupulis. Action, pare. Kaya sige na naman, pare, oh. Ilakad mo naman ako matransfer sa wara to oh. Para magkasama tayong dalawa. Sige na. Kung sa bagay, kailangan ko rin na isang mapagkakatiwalaan, eh. Backup. <laughs> ako yung pare. <laughs> Kayong apat. Tatlong buwan na kayo sa akin. Ang kuhupad pa rin nyo. Bago nyo babuksan ang kotse, pero boss, paano yung practice namin ngayon? Mabibilis na kami ngayon. Aber, tignan natin. Yung coaching yan, alarmado. Aber, tignan natin yung ganyo kabilis. Bababatak mo yan, Benji. Urasan mo. Ready? Go! Ayos na, boss. Okay! Ilang minuto? 3 minutos, 29 segundos. Panis! Boss naman, pinapito ko mabilis namin na, na kaya eh. Mabilis pang pagong. Ulitin nyo! Oh, yung sinasabi ko sa inyo ah. Aba, Yung yun na pala sa LTC. Bukas na raw yung mga bagong papeles. Eh, yun ang mga plaka. Susunod na ban pa raw eh. Susunod na buwan. Eh, bakit daw? May expose kasi sa mga dyaryo eh. Nakikiusap ng mga kaibigan natin sa si LTC. Lelo na raw muna sila ngayon. Nang hindi daw masyadong garapal. Mm-hmm. Eh yung Police Makati Boy Scout? Si Afuang? Mm. Si Aswang. <laughs> Kaya na ni Colonel yon. O, oh, sige na, sige na. Baba na lahat. O, oh, ilan yan? Boss, lima lang eh. Bayad! O, oh, hige. Na. At do sa mga suki natin. Hindi pa dapat, boss, tigilan niyo na yung negosyo nyo sa susena, Big time na tayo, ah. Hindi mo ba alam na dyan ako nagsimula sa mga aso? May kasabihan, ang taong hindi marunong lumingon sa kanyang pinanggalingan ay parang asong walang tahanan. Malala ang karnaping dito sa si Makati. Yun nga ho, napapansin ko, sir. Hindi ko alam kung uh, ilang grupo ang responsable sa mga insidente niyan. At kung sino-sino ang namumuno. Ang alam ko lamang eh, malakas ang koneksyon nila. Sa LTC, mga papeles sa plaka. Sa piskalya at sa kasamahan natin, pati na rin sa militar. Sir, kung ganun, tama rin siguro hinala ko. Hmm. Ibang hinala, Abner. Iba rin ang ebidensya. Sir, kung... Kung investiga... Iba rin ang panahon ngayon, Abner. Hindi natin alam kung ano o kung sino mga kaway natin. Sir, I'll just be in the warrant section if you need me. Abner. Dahan-dahan lang, iho. Ingat. Salamat ho, sir.